Ilang araw bago ang undas, nagsimula ng tumaas ang presyo ng bulaklak sa Dangwa sa Maynila. May tip naman ang ilang nagtitinda para sa mga mamimili. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Ilang araw bago sumapit ang undas, normal pa ang dagsa ng mga namimili ng bulaklak sa Dangwa ayon sa ilang nagtitinda. Pero anila, unti-unti na rin tataas ang presyo ng mga bulaklak. Inaasahang dadagsa ang mga mamimili tatlo o dalawang araw bago ang undas.
Yung mga ibang karga po, nagtaas na po. Yung sa um, ibang mga dating, parehas pa rin naman. Hindi masyad, hindi pa masyadong nagtaas.
Ang presyo ng Malaysian Moms naglalaro sa two hundred pesos per bundle. Ang roses naglalaro sa one thousand one hundred pesos hanggang one thousand two hundred pesos per twenty pieces. Ang Astro nasa one hundred pesos per bundle habang one hundred pesos per piraso naman ang presyo ng sunflower. Ang carnation at gerbera naglalaro sa one hundred eighty pesos per bundle. Ang stargazer at Casablanca nasa one hundred fifty pesos per bundle. Ang arranged flowers naman naglalaro sa one hundred hanggang eight hundred pesos. Ayon sa ilang nagtitinda, tulad ng inaasahan, maraming taga-probinsya rin ang darayo sa Dangwa para mamili ng mga bulaklak sa last minute. May tipid tips naman ang ilang nagtitinda.
Depende yun kung paano nila, kung pangtinda or pang-alay lang. Sir, pag pangtinda po, pwede naman mamili na po ng mas maaga. Kasi pwede naman pong um, i-stock nila. Pwede nilang maipatagalin yung buhay ng mga bulaklak.
Pinapayuhan din ng mga mamimili na hanggat maaari ay mamili na ng mas maaga at huwag nang sumabay pa sa dagsa ng mga tao para maiwasan ang siksikan at trapiko. Bien Manalo para sa Bayan.